Slide daw nila, may butas na yung puwet.
Yung sinasabi ko na mabawasan yung puwet, biro lang yun, pero sana soon.
Ayan, lapit na kami sa target namin. Ito na lang bundok na to na. Akyatin namin, guys. Ito. Ito. Oh, kanya-kanyang punta po doon. Doon, ganun. Oh, ayan, yung may nagmo-motor cross dyan. Ayan, guys. Ang ganda siguro ito yung ilagay mo sa ano, semento, no?
Saan?
Itong ano na to? Buhangin. <laughs> Rugrugi dagiti ub-ubo min.
Butas na nga, ate.
<laughs> Asan ang butas? Ay, oo, matakpan naman.
Oh.
Hindi masakit?
Hindi.
Ay. Ayan, ayan, guys, oh. Oh, doon kami galing, bumaba, pumataas, pumataas. Ayan, guys, kaya nyo ba ng ganong edad, kayang umakyat ng ganong
Mahapdi.
Mahapdi. Ay, may ano, nasugatan ka kunti.
Nasugat.
Kasi yung Magkapunit.
Mahapdi siya, Aling.
Nasugat yan.
Nasugat siya.
Oo.
Walang daanan dyan, parang mas
Last na yan.
Ah, tapos doon, kamo. Baka sakaling may paikutan yung mga nag-ano doon para hindi tayo gaano mahirapan.
Kung titingnan mo, parang kaya ko ba itong akyatin? Ang taas-taas.
Sino?
Pero pag nandun ka na.
Ikaw, kaya mo pa?
Kayang-kaya.
Sige nga.
Kaya mo pa nga mag-video eh.
<laughs> Baka ikaw ang hindi kaya, kamo.
Kaya yan.
Pusyat. Oh. Ayan guys, galing kami doon ng malayo. Doon sa bundok na yun. Grabe. Diyan oh sila dumaan. Mga nagmamotor. Motocross. Mahulog pa sila dyan. Tignan natin kung may mabuo pa yung mga buto-buto nila.
Kaya pa? Kaya pa? Kaya pa. Sige pa, akyat pa. Yan guys. Kaya kong tumaan dyan. Parang hindi maakyat ano. Biro mo man yan. Kaya pala natin. Yung mga senior citizen.
I'm expecting 2 kilogram ang mawawala sa akin isang araw.
<laughs> Ayan. Oh. Diyos ko. Galing kami doon. Yun, sa bundok na yun. Yung sa kabila. Bye muna guys. Maya panood ko sa inyo. Thank you for watching.